Magandang araw na muli mga boss. Ang problema nito, pag na-traffic siya, humihina daw yung preno niya. Pag ulit-ulit siyang tumatapak sa brake pedal niya. Siyempre naman, dapat i-check ko muna itong vacuum niya kung malakas siyang humigop papunta dito sa hydrovac at naka-start dapat yung makina. Eto nga, kung mapapansin nyo, ang lakas naman ng higop niya. O ilalapit ko para marinig niyo yung lakas ng higop niya. O di ba, narinig nyo? Ang lakas naman ng higop niya eh. Ilang buwan pa lang nabibili ito ng customer. Ang issue nito, prenong hindi magawa-gawa. At ang plano daw ng mekaniko, i-condemn na yung ABS niya. Pwede daw dun nagsisimula yung paghina ng preno. At nang pinacheck naman sa ibang mekaniko, ang sabi ata is ganyan daw talaga preno nitong ganitong klaseng sasakyan. Pero nung tinesting ko mga boss, kung makikita nyo, ang lambot ng preno niya. Kaya nagdalawang isip ako kasi ang desisyon ko dito is palitan ng hydrovac eh. Kasi ang lakas naman ng vacuum niya eh. Ang problema nung tinapakan ko, doon ako nagdalawang isip, malabong sa hydrovac kasi ang ganda ng ano eh, ng higop ng hydrovac eh oh. Tignan nyo, lambot oh. Kaya lang, ang problema daw nitong nakabili ng sasakyan, kapag natatraffic daw siya, tapos ilang beses siyang tumatapak sa brake pedal niya, humihina daw yung preno dahil tumitigas na yung brake pedal. Kaya ang gagawin ko dyan, bubunutin ko ulit itong vacuum hose niya dito sa hydrovac. Tapos gagamit ako dyan ng open wrench number 10. I-disengage ko yung dalawang fitting niya dito sa brake master assembly. After nyan, i-disconnect ko na itong brake master assembly dito sa hydrovac niya. Gagamit ako dyan ng number 12 na box wrench. Mayroon yan dalawang nut na nakakonect dito sa brake master assembly. Luluwagan mo yon para matanggal mo yung dalawang nut na yan na number 12. I-close up ko mga boss para makita nyo yung dalawang nut na niluwagan ko at tatanggalin. Ayan siya oh. Oh, ayan. May kasama siyang lock washer ah. Tapos dito naman sa kabila, meron din siyang nut at may kasama rin niyang lock washer. At pag okay na, pwede mo nang bunutin ngayon itong brake master assembly mo. Ang diskarte mo dyan, uga-ugain mo lang itong brake master assembly mo, sabay dahan-dahan mo siyang bunutin. O, di ba? Tanggal na. Tapos pa-start ko tong makina. Kung meron siyang hangin na humihigop. At eto nga, nung tinitest ko, malakas naman yung hangin na humihigop. Kaya ang gagawin ko dito, kakalasin ko itong hydrovac. Ima-manual test ko yan para sigurado ako. Kasi ang plano ko talaga dito is palitan. Kaya lang nakita ko sa pag-test na ginawa ko is okay siya eh. Kinambas na nga namin ng may-ari itong pyesa. 10 to 15,000 ang halaga. Kaya lang sayang naman dahil 2 taon pa lang daw ito kapapalit eh. Kita nyo yung mga ano niya, mga nut. Apat na nut yan eh. Saglit ko lang siya tinatanggal eh. Ibig sabihin hindi pa siya kinalawang ng ganong katindi eh. Talagang sariwa pa kahit yung mga nut niya, kahit yung mga bolt na nakalagay. Kaya nung niluwagan ko, sandali lang. Pangalawa, hindi ko rin siya makitaan ng pagtigas ng preno. Kaya nga itong gagawin ko is kakalasin ko itong hydrovac niya. Tapos ima-manual test ko yan. Sa brake pedal mga boss, oh, ayan yung pinaka-pin niya. Tatanggalin nyo rin yan para mabunot nyo itong hydrovac. Dahil okay na, babalik ngayon ako dito sa ibabaw ng makina. Tatanggalin ko na yung hydrovac dyan, huhugutin ko.
Sa pagtanggal ng hydrovac mga boss, iiwas nyo na lang siya sa tatamaan. Dito sa brake master niya mga boss, bago yan, sabi nung nakabili.
Diba? Mali agad.
Ang napansin ko, nag-try and error na rin yung gumawa nito. Nilipat niya yung position ng o-ring dito sa brake master assembly, kaya lang hindi niya nakuha. Kaya kung makikita nyo, bumili ako ng tatlong klaseng o-ring. Kailangan kasi pag inilagay ko tong brake master assembly, wala talaga siyang kasingaw-singaw dito sa hydrovac. Ayun ang pinipili kong o-ring, kaya tatlo yung dala ko. Ang problema, itong nabili ko is sobra naman siya sa kapal. Yung mga nauna, sobra naman sa liit. Kailangan talaga ang makuha kong o-ring dyan is yung talagang eksakto. Kaya ang gagawin ko dyan, babalik ako ng auto supply, papapalitan ko na naman tong tatlong o-ring na binili ko. Dahil mabait naman yung may-ari ng auto supply, napapalitan ko yung tatlong o-ring. Apat na piraso na yung binili ko. Mura lang naman yan. Instead kasi napalitan ko itong hydrovac, pinagtiyagaan ko lang i-troubleshoot kung ano talaga yung pinanggagalingan ng sira niya. Sa diagnose ko kasi, ang nakita ko dito, yung o-ring na nakalagay dito sa brake master, manipis. At dahil nailagay ko na itong pang-apat na o-ring na pang-try ko dito sa hydrovac, isasalpak ko uli yan. Kailangan suwabe ang pag pumasok eh.
<clears throat> Yan.
Pasok.
Sambanat lang oh.
Nakita nyo mga boss, o narinig nyo, di ba? Ayun ang suwabing pagpasok na hinahanap ko. Pag ipinasok ko siya, suwabing suwabe. Narinig nyo, pati nga yung may-ari ng sasakyan eh, nanonood din eh.
Yan.
Alam nyo, pag ako gumagawa ng sasakyan mga boss, laging naka-witness dyan yung may-ari ng sasakyan. Kaya nga possible nito, matuto na rin pati yung customer. Ilalagay ko itong brake master assembly dito sa hydrovac niya. Papaandarin ko itong sasakyan dahil ititest ko naman itong hydrovac niya kung may singaw. Gagamit ako ng sabon dyan mga boss. Pag may bumula dyan, patay, palit ng hydrovac. Pero pag wala, positive o-ring lang. Nakita nyo naman, di ba? Pinahiran ko lahat ng sabon yung paligid niya na pwede siyang panggalingan ng singaw. Humigop man yan o bumula yan, yari yan, palit ang hydrovac. Ilapit ko mga boss para close up siya. Para kung sakali, ma-witness nyo kung may singaw itong hydrovac. Dito naman sa likod, sa push rod niya, tutulak ko yan. Diyan kasi mapapansin mo, pag may singaw din, pag diniin mo yan, shhh, gaganon yan eh. Mararamdaman ng kamay mo yung singaw ng hangin na lalabas. Ibig sabihin nun, may singaw dito sa o-ring niya naman yan. Kaya lang, very good talaga itong hydrovac, kaya ibabalik ko na yan. Wala akong nakitang problema. Kaya ang naging problema nito, possible yan. Yung o-ring sa brake master, maliit. At dahil nga wala akong nakitang problema dito sa hydrovac, ilalagay ko na itong brake master assembly. Unahin mo yung dalawang nut niya dito sa brake master assembly na nagko-connect dito sa hydrovac mo. Pag naipakapit mo na yung dalawang nut dito sa brake master assembly, o higpitan mo na ng tamang higpit lang gamit ang box wrench sa number 12. At pag okay na, dito ko naman sa dalawang fitting sa brake master assembly mo, ipakapit mo na rin yan.
Dito sa brake master, tsaka mo higpitan ngayon ng open wrench sa number 10. At pag okay na yung pagkakahigpit ng mga fitting, papalitan ko na yan ng bagong vacuum hose dito sa hydrovac. Yan kasi yung hose na pinantesting ko kanina dito sa hydrovac. Dahil nga sa mahaba yan, pinutulan ko na lang. Tapos ito nga, nilalagay ko na, lagyan ko siya ng dalawang clamp. Kabilaan yung clamp dyan mga boss, pinalitan ko ng bago. Adjustable clamp na yung binili ko para siguradong mahigpitan ko siya ng maayos. Tapos babalik ulit ako sa loob ng sasakyan, ilalagay ko na yung dalawang nut na number 12. Sa totoo lang mga boss, talagang wala dito ang duda ko na hydrovac ang sira nito eh. Unang-una, tignan nyo yung mga nut niya. Oh. Mga bago pa eh. Talagang sariwa pa itong hydrovac niya eh, na totoong pinalitan nga na 2 taon pa lang ang tinatagal nito. Nagulat nga rin ako sa presyo nito dahil nung kinambas nga namin ng customer, umabot siya ng 10 hanggang 15,000. Naghanap nga kami ng mumurahin pero talagang wala. Original lang talaga ang available niya. Unang-una, hindi ko na rin ipinilit palitan dahil wala talaga dyan ang diagnose ko na sira. Palagay ko talaga dito may singaw lang. Ayun talaga ang unang pumasok sa isip ko. At kung nakikita nyo, inilagay ko na yung pin niya mga boss dito sa brake pedal. Kasama yung pin niyan, yung naglalak. Ayan. Pag okay na, ang gagawin natin ngayon, kailangan nyo na makakasama. Kasi magbi-bleed tayo dito sa brake master. Dapat umaandar yung makina mga boss. Ang gagawin mo, ipapapump mo yung brake pedal. After a seconds, papapirmis mo. Nakadiin lang siya, ikaw naman, magre-release ka ng brake fluid dito sa brake master assembly sa PT niya. Ayan, kung nakikita mo yung pinipihit ko. Uulitin mo lang yon hanggang sa yung fluid na lalabas is buo na. Ibig sabihin nun, wala nang hangin dito sa brake master assembly. At malaramdaman mo naman yung brake pedal mo, magiging normal na ulit yung taas niya. O ito mga boss, ako na nag-testing. O kita nyo, di ba? Naging normal na ulit yung taas ng preno niya at yung lambot ng brake pedal, naging okay na rin. Kaya ang gagawin namin dito mga boss, after kong ma-bleed, magro-road test na kami.
Hindi ABS ang sira. CBN pala.
ABS-CBN pa.
Okay, road test na kami.
Na yun, naramdam ko na eh.
Ramdam mo na?
Kasi pag ganitong tumitigil ako, <laughs> ginaganon-ganon ko pa eh.
Binobomba-bomba mo? Eh ngayon.
Para lang, ngayon isang ganon ko lang eh. Kumbaga pag ganon ko, yan oh, alam kong titigil na siya eh. Oo. Ay.
Oh, lakas oh, no?
<laughs> Oo. Ito na yun. Ito na yung hinahanap kong preno. Parang ano, yung mga ginagamit namin, yung mga Hilux na Toyota.
Ganyan nakalalakas.
Yan, konting apak lang ganyan, talagang aramdam mong ititigil ka. Hindi yung kailangan mo pang gaganon-ganonin mo pa bago siya mapahinto.
Oh.
Ito nga, talagang sabi ko, hindi ko rin ipapagawa eh, kung hindi tayo matuloy.
Oo.
Kaya talagang hindi ko ipapagalaw.
Narinig niyo mga boss, si customer na humatol. Muli, maraming maraming salamat sa panonood. Sana huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat.
Ala, okay na?
Okay na po ito.
Okay na. Okay na. Masaya na si customer.
Promise.
<laughs> Okay, thank you.
Goods! Goods!